Sa panahon ng mga sinaunang Diyos at mga diablo, isang bayani ang pinakamatapang, pinakadakila, pinakakagilagila syusay galing gwapo. Teka lang, may ganito ba talagang salita?
May ganyan salita.
Pinaka-kagilagila syu. Ay nako, ayokong sabihin to.
Ah, kainis. Ah. Sige, ako na nga lang gagawa. <clears throat> Ako pala ang Haring Matsing. Ito naman, si Patpat, ang butihin kong kasama. May matanda na nagsabi sa akin.
Wala kang lugar sa aming gubat, tagalabas na Matsing!
Oo nga, tama! Wala dapat ako rito. Doon ako dapat sa mga immortal.
Di nila tanggap ang isa tulad mo!
Ako magiging hari at tatanggapin na nila ako!
Kailangan mo talunin ang 100 Diablo bago ka nila pagtuunan ng pansin!
100 mga Diablo! Magsihanda na kayo! Kailangan niyo po ba ng bayani?
Pakiusap, ang Diablo nasa labas.
Alamunin kita ng buo!
Hoy, Red Girl! Tantanan mo ang mga pangit na dukhang to. Pwede?
Ang husay nun!
Iligtas niya ang ating munting nayon. Parang hindi.
Woo! Haring Matsing! Hinahandog ko ang sarili ko bilang iyong alalay.
Asa ka pa.
Sige na. Gusto ko lang makagawa ng mga dakilang bagay. Gaya mo.
Oo na. Sabi ko oo na! Huwag kang kubad.
Yung Matsing pala ang pinakamalakas at matapang na rebelde.
Na lagi rin nasa uso.
Galing naman niya!
Meron pa kayong sasabihin?
Wala na.
Wala po. Ako ang makapangyarihang Haring Dragon! Aking matinding galit! Dapat kasabay yung kulog at timpla. Yeah, nahuli lang.
Kaya ko naman sa talunin eh.
Baka naman maging masaya ka na kapag, <laughs> ewan ko, tumulong ka sa kapwa?
Tara na, Patpat! Kailangan tayo ng mundo. Haring Matsing, naghahari pa rin!
Laki mo talagang baliw!
Pero, pogi naman. Kung mandadaot ka, dapat may bawi. Ang Matsing. Grabe, nakakadala yung kanta eh.